Isa ito sa mga inaayos ko na kakaiba kasi mayroon pa siyang apoy na naiwan sa loob. Ayan o. Siguro sa mga one hundred ka units, mayroon lang yung uh, isa o dalawang magkaganon. Uh, ilang weeks din tayong hindi nakapag-upload kasi medyo masama yung pakiramdam natin. Pero ngayon okay na. Uh, baka maka-encounter kayo na kagaya nito na mayroon pa siyang apoy doon sa kanyang looban. So napakadelikado niyan, makakos yan ng sunog. Ayan o, may apoy pa doon sa loob.
You can see.
O, di ba? Napakadelikado niyan kasi yung dito sa taas niya, itong kulay itim na to, baka mayroon pang langis dyan, tapos may apoy doon sa loob. So baka magliyab. Uh, yun yung magkukos ng sunog. So napakadelikado. May inayos na ko nito dati, uh, standard yata yon, nandoon na sa baba.
Dialogo to. Dialogo ko.
Ito naman siya La Germania. Medyo matagal na kasi siyang hindi nagamit kaya nag-stack up na yung knob niya. So lagyan lang natin ng langis uh, para maglambot yung kanyang knob at saka yung mga screw.
Leaking yan.
Nakita nyo dito sa kanyang saddle tube, ayan o, may mga kalawang na siya kasi nga hindi na siya nagamit. Uh, stack up na nga yung knob eh. So lilinisan lang natin dito sa kanyang nozzle. Ah, ito, ito yung papunta doon sa nozzle niya. Minsan kasi naharangan to ng mga agiw o kaya sobrang dami na yung kalawang, uh, nagkukus ng pulang apoy yun. So linisan lang natin. Tapos itry natin uli uh, sindihan. Baka sakali na mawala yung apoy niya doon sa kanyang loob. Uh, tatry muna natin. Ayan no.
Ay pa.
Medyo mahirap na siya mag-ignite. So ganun pa rin siya. Mayroon pa rin siyang apoy doon sa kanyang loob. So delikado talaga siya.
Nawara ya ba?
Hindi siya nakayanan ng linis-linis at saka sundot-sundot lang. So ang gagawin natin ito, uh, baklasin natin yung kanyang knob, yung buong knob niya, ito, para ma-overhaul natin.
Nawara ya.
Dito sa kanyang knob, uh, medyo napaka-sensitive dito kasi uh, kunting mali mo lang dito, maaaring mag-leaking.
Eh, taas pa.
So napakadelikado. Ito yung knob natin, habong knob.
Ang butangan ng plastic.
So tatanggalin lang natin dito yung ano, yung mga screw niya. Uh, pag tinanggal mo to, uh, dandahanin mo lang siya kasi mayroon to siyang spring, baka tumalbog. So mawala. Uh, di, di, hindi na siya mabalik sa dati pag nawala yung spring. Ito yung sinasabi ko na spring. Oh. Ayan oh, tumalbog pa nga eh. So dandahanin mo lang siya.
Itong gas valve na to, ito to, itong kulay bronze, ang tawag dito bronze, uh, gas valve. So medyo sticky na siya, kaya pala nag-stack up na talaga siya kasi natutuyo na siya. Oh. Pag hindi mo kasi siya ginagamit lagi, natutuyuan to ng grasa. Kaya nag-stack up dito sa kanyang ano, sa loob. Ito, tanggalin mo to siya. Eh, napaka-importante nito kasi ito yung nagpa-ignite. Ito yung nagpapa-spark. Uh, dito sa kanyang gas valve, sundutin mo lang tong spring na to, tapos silipin mo dito sa kanyang, ito may butas dito, ito butas na yan.
Amo din po.
Kung minsan kasi may naharang dyan ng mga dumi, yung kalawang nandyan, yung mga grasa nandyan at nakatambak.
Oras na pasip.
So hihina yung apoy. Tapos dito sa kanyang mga butas, ito yung uh, sa low at saka sa high.
Dito lang ko.
Dapat sinusundo to siya. Napakaliit lang nitong butas na to. Yung hibla ng wire, yun yung gagamitin nyo. Iwasan lang yung hindi maputol yung wire kasi mag-i-stack up na lalo. Ayan o, ginagamitan pa nga natin ng ano eh, para makita yung loob. So, linisan mo lang tong butas na to. Ayan. Ito, may napapansin ko dito sa kanyang gilid, mayroon talaga siyang naka uh, kuha na parang itim na kalawang ata to, napasok sa loob. Yun, ito yung nagkukos na may apoy doon sa kanyang looban. Ayan o, kita nyo, sobrang liit. Maliit lang siya, pero yun yung, yung apoy doon sa kanyang uh, malapit sa knob, ito yun. Ito yung bagay na to ang nakakos noon. So dapat matanggal to siya. Lagyan na natin ng grasa kasi medyo sticky na rin siya. Ayan. Habang sinusundot natin, ayun, nakikita rin natin yung ano niya. Sobrang liit na ano, parang may kalawang na nakadikit. So pag sinundot mo kasi yung spring, lalabas yun doon sa kanyang butas. O dapat matanggal. Tapos dito sa kanyang gas valve, ito medyo corrosion na kasi siya kasi hindi nga nagamit ng matagal. So lilihaan mo lang siya yung pinakapino na liha. Huwag yung masyadong magaspang kasi masisira yung gas valve natin, magli-leaking din. Yung liha na kung mayroon pang pinakapino, mas pinakapino, yun yung gamitin nyo. Tapos isa lang yung direction sa pag-ikot. Huwag mong i-lislihis. Kumbaga, isa lang yung pag-ikot.
Pagkatapos mong maikot, uh, sundutin mo uli, baka yung mga kuwan sa liha napunta doon sa butas, so mabara. Sa paglalagay ng grasa, uh, dapat kunting-kunti lang kasi pag masubrahan din ng grasa, yung butas matatakpan. So hindi na makapasok yung gas natin. Ito yung labasan ng gas eh. Dito nakokontrol niya yung gas, uh, may high tsaka may low. Yung mga butas na sinusundot natin, doon yun lalabas yung gas. So pag dinamihan mo yung grasa, pag ikot nitong gas valve natin, baka mapunta doon sa mga butas-butas, so mabara siya. So linis ka na naman uli. Sa pagkabit nito, dapat uh, alerto ka, dapat ganito yung posisyon niya kasi pag nabaliktad, uh, hindi na gumagana. Yung hiwa na to, dapat dito yun banda sa kaliwa. Ayan o, kaliwa yan. Yan, kaliwa yan. Tapos ikot-ikutin mo siya. Pag umikot na siya, huwag mo nang dagdagan ng grasa, baka magbara. Tapos ito, napaka-importante nito. Ito, baka makaligtaan mo to paglagay. Ito yung nagpapaikot sa gas valve natin, yung bronze. So, nahulog kasi ito siya, kaya binalik ko lang. Ah, baka makaligtaan nyo yan, ah, hindi siya maikot. Tapos ito, dapat nakakuanto siya ito. Yung pinaka-flat sa knob niya ito, dapat sa baba yan. Sa baba naman yan. Iniikot ko lang to. Ito, ano. Ayan o. Tapos ito nahulog. Dito yan, oh. Ito yung nagpapa-ignite, yung nagpapa-spark. So napaka-importante yan, baka makaligtaan nyo yan paglagay. Sa spring naman, um, pwede dito mo ikabit sa bronze o kaya dito sa kanyang knob. So baliktaran lang.
Wala masulod.
Kahit saan mo yan, ano, kung saan mo komportableng ilagay. O, dandahanin mo lang siya para masentro. So ganun lang pagkabitin guys. Pag uh, mali naman, hindi to maikot eh. So itry muna natin. Huwag mo munang i-fix agad. Uh, itry mo munang pihitin. Pag nakabit mo na tong screw, huwag mong i-fix. Uh, ikutin mo, i-check mo muna. Baka kasi nagkamali. Uh, hindi yan maikot. Ayan o.
Kung maikot man siya, hindi siya diretso doon sa kanyang low. Hanggang gitna lang ayan. Ah, ito. Nag-click siya tapos diretso doon sa baba, ayan, oh. So ibig sabihin, ah, okay na siya kasi na-open natin yung low. Pag dito lang kasi sa gitna, high lang yun eh. So dapat masama yung low. Pag baliktad kasi, hanggang high lang siya, wala nang low. So kaya sensitive siya sa pagbalik kasi baka magkamali. So magkalitsi-litsi yung labas ng gas.
Pagi Manilip pagi.
Dito, check na lang din natin para iisang linisan na lang din.
Hello?
Dapat uh, sundutin mo rin tong nozzle na to.
Hello.
May butas tong pinakamaliit eh, no? Dito lalabas yung unang gas, yung nagpapa... Pag-spark kasi nitong puti na to, uh, may kasama yung gas. Kaya diyan nag, nag-spark papunta dito sa kanyang nozzle. Uh, nozzle yung sa tube pala. Ito to. So, medyo mahirap lang siya kasi hindi na natin tinanggal yung saddle tube kasi stuck up na talaga siya. Hindi na matanggal yung mga screw. Matatanggal yan pag inano eh, kinakating natin yung gagamitan natin cutting disc, pero wala tayo nun eh. So para-paraan lang yan. So sino, uh, tinanggal ko lang siya dito, inangat ko lang kon ng konti yung saddle tube para makuha natin yung knob. So hopefully na okay na to siya. Dito kailangan mo to siyang i-fix ng maigi. Ayan o, kasi baka mag-leaking eh. Yun yung pinaka-importante, yung walang leaking. Yung gas kasi maski konti lang ng labas, uh, konting leak lang, pag naipon yan, delikado, sabog. So itry natin kung mayroon pa ba siya. Ayan,
Wala na.
wala na.
Sige, low. Low.
Wala na siyang naiwang ano doon sa loob.
Sige, dai off.
Wala nang apoy.
Hmm.
Medyo mapula pa lang siya kasi yung cap natin, itong itim na to, yung sa gitna, may damage na yan.
Tro, tro. Sige, off.
Hindi ko lang siya na ipakita kanina pero may may damage na yan eh, may pula. Kaya nagpupula yung apoy. Pero overall, okay na siya. Wala na siyang apoy doon sa loob. Ganun lang kadali, di ba? Simple, easy. Ayos!